Sa Good Vibes, isa ka lalaki ang naguli isang kahita nga nagaunod sa 26,000 pesos na cash. Sa Easter Sunday, Nagkit-anay sa munisipyo sa Moises Padilla si Joe Mar Tuante, tag iya sa nawigit nga kahita nga si Cheryl Kadungon sa presensya ni Konsihal Jones Frias. Nakita ni Joe Mar sa Marso 20 ang kahita sa dalan o galing na tabuan nga nagpamanila siya gani na dugayan antes sila nag up ni Cheryl. Sangin post ni Joe Mar sa Facebook ang nakita nga kahita kadamo sang nagpakilala nga tag-iya. Pero tigayon nga nakilala ni Jomar ang matuod-tuod nga tag-iya ang kahita. Gintagaan siya sa reward money pero ginuli niya ini sa tag-iya. Suno kay Jomar, naluoy siya sa tag-iya kahita kay isa ini ka single mother. Si Jomar na sa karon wala man sa trabaho kag may pakaisa yara sa ospital kag nagakinahanglan sa bulig pero ginpili niya nga himuon kung ano ang insakto gani ginpangita niya ang tag iyasang sa kahita nga nagaunod sa masobra sa 26,000 pesos. Ano man siya nga reward dapat tindi ko tago. Kaya ako uh, sa ano sa munisipyo, kamalayan nga si dawata lang sir kay iya man ang pero daw balabag sa ako niya no kaya naka-historya -history, naka sa about sa iya nga mga buhay. Doon na luoy na ako tapos pagkagan lang, imbalik ko na lang ako awala, wala wala lang basta na si na kay that time ay storya na ito pag kitain namon single man eh mm. tapos apat ya bata mga gagmay pa